Good day mga kabokal! For this video, aking pipinturahan aring ginawa kong D I Y na patungan ng tubig or metal water rack stand. Ay upaw! Ay tama ang inyong narinig. Aking pagagandahin ng konti para naman maging maganda sa mata tingnan. Maikwento ko lang sa inyo mga kabokal, habang ako'y nagpipintura, iyang ginawa kong iyan ay mga tira. Ibig sabihin ay tirang semento, buhangin at mga retasong tiles na basag. Kaya nga ginawa kong ganyan para naman maging silbing patungan ng water rack stand. Para naman pag uh, isinalpak mo diyan ang water rack stand eh medyo mataas na, hindi ka na masyado yuyuko. Eh may katangkaran yung dalawa kong anak eh. Eh si Missus bagay sa kanya dahil uh, alam mo na. <laughs> Tulad niya, nakagawa ako ng isang bagay na mapapakinabangan na matagal. Siguro wala na ako dito sa mundong ibabaw. Ay nandiyan pa yan sigurado at bumbuo. Ay tingnan nyo naman kanina nung una sa video, bagya ko na na mabuhat-buhat. Ah, ay solid yan eh. Oh, magiging isang alaala iyan, parang bakas na lumipas. Ay naku pa, ho ho. Medyo nangangalahati na tayo sa ating ginagawa. Malapit-lapit na rin siya matapos. At magluluto pa nga ako ng tanghalian sa oras na iyan. Ko, kasipag naman ni Kabokalbs. Yo yo yo! Bago naman matapos aring video ari, ating pasalamatan si Kuya Jojo dahil ang pinturang aring ginagamit ko ay galing sa kanya. Ako'y nanghingi. Kaya naman sa iyo kuya ay maraming maraming salamat. Ay sa wakas, natapos na rin aring babaw. Ipapaling ko na ng konti at hihiga yan o. Ayan na lamang side ng ating pipinturahan. Pagkatapos mapinturahan itong side na yan ay atin ang i-display sa wakas. Ayun! Kabilis ay! Aray mga kabokalbs, ang sabi nga kapag tayo ay maabilidad ay naglalarawan sa isang tao may kakayahan, mahusay o may talento. Ito ay tumutukoy sa pagkakaroon ng iba't ibang kakayahan at katalinuhan na nagbibigay daan sa isang tao na magampanan ng maayos ang mga gawain sa kanilang sarili. Kung ito man ay sa sports, mechanical na trabaho, pagsusulat, pagluluto o iba pang mga lugar, ay di bow.